Yung papa ko mga idol, di pa bumalik. Ah, di pa bumalik. Mawer pa rin siya, ayan oh. Mawer. Uy, napakababa pala dito. Yung papa ko, mawer pa rin, malayo kasi dito ako sa malayo idol eh. Ayan oh, malayo yan idol oh. Oh. Malayo yan. Idol, malayo papa oh. Oh, palapitan ko yan idol oh. Oh, palapitan ko yan. Malayo yung papa ko. Oh, malapit na. Sa palayan kasi namin yan, minamawiran kasi marami ng damo. Ayan na mga idol oh.